Hi guys, pakukuluan na po natin itong ating sinaron, ang ating hipon, saka itong pork chop na inihaw. Ilalagay din natin itong kamatis at sibuyas na fresh. Ayan guys, ha? Naman, pakukuluan na muna natin siya. Tapos haluan natin ang mga ingredients ng ating sinigang. Ayan, hayaan lang muna natin siyang kumulo guys. Antayin natin kumulo at ilalagay natin ang mga gulay. Saka ang ating sinigang mix na may gabi. Ayan guys. Yan, kumukulo na po ang ating sharon. Ilalagay na natin tong gabi para lumambot. Ayan guys. Masarap, nakita nyo na ang kulay ng ating sinigang. Kahit yan ay recycle lang na ulam. Ayan na. Kita nyo naman ang resulta. Yan na natin lumambot yon. Lalagyan natin ng patis. Ito yung pinakang asin niya, patis. Yan. Mamaya, lalagyan na natin ito ng paasim. Pag lumambot na itong ating nilagay na gabi. Ayan guys. Siyempre, mamaya isusunod natin ang ating mga gulay. Ayan, pakukuluin muna natin siya guys. Ayan guys, mag-a-add na lang tayo ng gulay, talong. Ayan, sa ating sinigang. Diba? Ito, masarap ito. Masarap yan guys, sinigang. Sarap din yan sa sinigang. Gusto ko maraming gulay. Sarap. Tapos lalagyan na natin siya ng paasim para manunuot ang asim. Ayan. Lagay natin dito ang ating paasim. Lagyan natin siyang kumulo. Ayan guys.
Sarap. Haluin na ulit natin. Ayan na po ang ating sinigang. Luto na guys. Oh. Kaya kapag sa handaan, magsharon kayo, magputos para may panigang kayo. Ayan guys, oh, mo ang lasa, napakasarap, nanunuot sa asim at anghang. Kaya sharon na sa handaan. Sarap guys, sarap. Sarap ang ating sinigang. Ayan. Yan ang ating recycle na ulam.